Nasa loob siya kukuha ng hangin. Ayan oh. So tama diyan. So nag-okay siya. Ilipat natin dito. Ayan. So ayun, sumara. Okay na siya mga boss. Ayan oh. Morning mga boss. Ito yung project natin ngayon. Ayan oh. Toyota Landcruiser. Ang issue nito mga boss ay aircon. Ayan. Try natin, testing natin. Ang sabi ng boss namin, ang problema daw nito ay kahit na ganito na, sa labas pa rin kumukuha ng hangin. Nagfunction naman siya oh, pero kahit pindutin natin to ay sa labas pa rin kumukuha ng hangin kahit nasa loob na. Dapat nasa loob na pag ganito. Ito yung issue niya mga boss. Kaya i-trouble ko ito ngayon. Bubuksan ko yan para makita ko yung ano, yung actuator niya diyan sa loob. <coughs> Ayan ang mga boss, oh, ayan oh. Yan yung bababa papunta dito. Tapos papunta sa kabila. Pag gusto natin kumukuha tayo ng hangin doon sa labas, pupunta yan dito. Dapat sisirado ito dito. Yan dito. Tapos pag kukuha siya sa ano naman, doon naman siya kukuha sa dito naman siya kukuha sa loob, ay dapat doon sisirado siya. Pero kita natin oh, nakabukas ng konti, tapos dito rin nakabukas ng konti. So yan ang problema niya mga boss. Kaya yan ang ating i-try na i-solve kung kaya ba natin iyang i-solve. Yan, nakasit na yan mga boss oh. Yan, dapat ay sisirado dito. Pero kita natin hindi siya nakasara. So bukas pa rin siya. Tapos lagay natin dito. Yan. So dapat ay dito, doon naman sa labas yung sisirado. So ngayon walang pinagbago. Ganun pa rin mga boss oh. Oh, hindi siya gumalaw. Dapat ito yung gagalaw to. Dapat sisira to. Yung problema mga boss, kaya bubuksan natin to ngayon. Bubuksan natin tong dito, tatanggalin natin to para makita natin yung actuator niya. Patayin muna natin yung aircon. Ayan. Tapos papatayin natin yung engine. Ayan. So ano, saan na natin baklasin ito?
So pagtanggal nito mga boss, dito, dito, dito ay mayroong screw na nakatago dito. Tatanggalin natin to. Tapos sa kabila, ayan o. Yan, tatanggalin natin. Tatanggalin para muna natin to mga boss, itong dito. Ito siya, tatanggalin din natin para matanggal to. Ito. Tapos tsaka natin matanggal yung mga bolt yan. Tapos dito. Yan, para matanggal natin to buo. Itong kanya cabin. So ayan mga boss, tatanggal na. Ayan oh. So natanggal na. Yung wire na lang ang tatanggalin din natin. Ito, yung wire, may wire pa kasi nakakabit eh. Ayan oh. Tanggalin natin to. Sa ilaw man ito. Ayan. Ayan, kitang-kita na yung ano, yung blower assembly. Ayan oh. Ito yung ano, problema. Ayaw siyang mag-function. Tapos nandito yung kanyang actuator, yan oh. Ngayon mga boss ay tinesting ko uli. Ayan. Kay ano, nireset ko lang muna. Tapos tinesting ko ngayon kung baka sakaling umuki na siya pagkatapos na reset. Ayan, binandar ko na yung aircon. Tapos ayan, malamig na. Dito naman tayo, subukan natin. Pak. Ay, wala pa rin. Ayun, wala. Wala talaga oh. Tak. Ganun pa rin. Lipat natin. Ayan. Ganun pa rin. Walang pagbabago. At dito mga boss ay gumamit na din ako ng scanner dahil di siya madala sa manual reset, kaya gumamit ako ng scanner at initialize ko muna yung servo motor. Ayan, tapos ng initialize. Ayan ang resulta. Ayan. Nag-function siya, sumara. Tama dito oh. Diya, yan. Ayan oh. Umuki siya. So, subukan nating ilipat. Yan. Ayun. Yan, nag-function na siya. Tapos, lipat natin uli dito. Okay. Yun lang pala. So, mga boss, ay Yan. Lipat natin uli. Ayun. So, ayan mga boss. So, umokay siya. So, initialize lang pala yung kulang. Di siya madala sa manual. Kailangan niya ng ano, ng scanner talaga. Ayan mga boss. I-final testing ko muna. Ngayon mga boss, pinaandar ko na yung makina. Ayan oh. Tapos inon ko na yung aircon. So, ayan, malamig na. Tapos nasa loob siya kukuha ng hangin. Ayan oh. So, tama diyan. So nag-okay siya. So, ilipat natin dito. Ayan. So, ayun, sumara. So, okay na siya mga boss. Ayan oh. So, kita natin, nag-okay na siya. Tapos, balik natin dito. Oh, bumukas. So, okay na talaga. So, okay na mga boss. Okay na. Balik na natin. Ibalik ko na yon ngayon yung ano, yung cover dyan, tapos yung ano, cabin. Tapos road test na agad para masubukan kung hindi na ba siya babalik. Ayan mga boss. Okay na. Okay na, okay, okay na. Tapos na lahat oh. Tapos ko nang naibalik yung cabin. Ayan, tapos ko na rin itong ino-road test mga boss. Okay na. Okay na siya, okay na talaga. Salamat Lord, salamat Lord sa guide.